Ah, magpapala tayo ng snow. Ayan, dala natin yung pampalan.
Yan mga kamanoy, no? Ito na nga at nag, ano na kami, nagtatanggal na kami ng ano, snow sa mga kalsada dyan mga kamanoy, doon sa dadaanan ng mga ano, no, sa dadaanan ng mga sasakyan. So ayan mga kamanoy, oh. Yun ang trabaho natin ngayon. Taga-tulak naman tayo na snow, tagatanggal tayo sa mga kalsada, no, para hindi ano, sagabal dyan sa dadaanan ng mga sasakyan. So ayan yung ano natin mga kamanoy, ano, yun yung ginagawa natin ngayon. So ayan nga yung kasama ko, no. Ah, kasama ko siya sa pagtutulak namin ng ano, pagtanggal ng namin ng snow. Para mga kamanoy, wala tayo sa gabal dyan. Ayan, tanggalin natin yan sa may mga tuloy-tuloy na yan na snow. Yan mga kamanoy, oh. Napakatulak natin dyan mga kamanoy, no. So ayan, makapansin nyo po sa mga nanonood sa atin dyan. Ayan mga kamanoy, yan, tinatanggal natin yun sa may ano, sa may malapit sa kalsada kasi nga, sagabal nga yan dyan mga kamanoy, oh. Kaya kailangan natin yung pantulak dyan, no. Mas mabilis nung ginagawa namin kasi meron siyang pantulak, saka malambot lang naman yung snow na yan mga kamanoy. Tutulak lang namin para laglag dyan sa mga kanal, no. So yun yung ginagawa namin, yung trabaho natin dyan. Ayan yung ano namin, ano. So sa mga gusto rin po magpapaano dyan, magpapalaw, kaya magpapalaw kayo ng mga snow sa mga pwede pwede po dyan, Son Manoy T V, no, mga kamanoy. So ayan, kasama ko nga po pala si Senpai D, no, Edison Oreo, no, na nagpa nag-ano ng ano, snow mga kamanoy, no. Support po sa kanyang ano, uh, kanyang Facebook page mga kamanoy, no. So ayan, kasama ko nga pala yan dyan sa pagpalapala niya na yan mga kamanoy, no. So ayan yung tambak na yelo, no. Pakasarap niyan mga kamanoy, ano. Napakasarap niyan kung ilalagay niyo sa, sa ano, kung gagawa tayo ng halo-halo, pero di ko pa nasubukan, pero try natin yan mga kamanoy, no. Tatry kong anuhin yung ano natin, yung ganyang anuhan, ano, strategy mga kamanoy, no. So ayan, no? <laughs> Lapit na tayo sa camera kasi ano, di ko makita yan mga kamanoy, no. Kala ko ano yan. Kasi yung lakas nga ng ano yan, tingnan mo yung mga patak ng snow dyan mga kamanoy, ano. Talagang malakas yung ano dyan para maitulak namin itong mga ano na to kasi doon sa gilid niyan, dyan yung bahay, no. May bahay dito sa gilid na yan mga kamanoy, no. Sa may gilid na yan, sa malapit sa may kama, ilalagyan ko ng camera dyan mga kamanoy, yan dyan yung ano natin, uh, yung bahay dyan, kaya tanggalan natin yan para makalabas. Oh, ayan na nga mga kamanoy, <laughs> nabulsot na ako, malalim pala yun mga kamanoy, no. <laughs> No, yan, yung kaya ano, katambak yung snow na yan mga kamanoy, no. Kaya kung ganyan lang, maghapon lang na ano yan, lalamahan no pa, yan yan yan. Napakatambak talaga. Yan yung ano dito mga kamanoy, no. Yan yung dito sa bansang Japan, yan yung ditong mga ano, ay pahirap sa may mga sasakyan kasi yan kung walang ano, ada ng tubig dyan, sa sprinkler dyan sa ano mga kamanoy, talagang ano yan, tambak yan dito. Buti nga ngayon meron pang tubig dyan. So kaya yan din dyan sa gilid lang siya na tambak, ano, kasi nadaanan lang dito, kaya kailangan talaga Kailangan talagang alisin yan para yung ano, yung kalsada lumuwang na, lumuwang dyan mga kamanoy, ano. Kaya yan lang yung ginagawa, no, magtulak ng ano. Yan, yan yung tinutulak namin. Sadya pasadya naman yung ano namin yan, gawain na yan, pantulak na yan, ano. So ayan, tinuturo nga sa akin ni Senpai D kung saan kami mga ano, mabilis na. Kaya bago ano, kwento-kwentuhan muna kami habang napatak yung ano, pinagamas na namin isdo. Kaya nagkukwentuhan kami dalawa kung saan, kung ano, <laughs> kaya ano niya sa akin, no. Ayan, kaya ayos na ayos yung kwentuhan namin dyan mga kamanoy, no. Bago magtulak-tulak, kwentuhan lang muna kami dyan, no. Yan yung ano natin, anong umpisa na kasi napakarami dyan mga kamanoy, no. Hindi mo maano ba kung saan yung snow na unahin namin. Kaya ayan, medyo kwento-kwentuhan muna kami dyan mga kamanoy, no. Ayan, kung anong mga paganda, syempre sinasuggest natin yung senpai, uh, yung senpai namin yan dito. Yan, napakabait po niyan mga kamanoy. Ulit po, support po sa kanyang ano, Facebook page, Edis, uh, ano, Senpai D, tapos naman sa kanyang Facebook po, uh, Edison Oreo mga kamanoy. Yan. Yan, siya po yung may ano dyan, may asawa po yung ano, uh, residente na po yan dito sa Japan kasi may asawang Japanese mga kamanoy. Siya po yung sa napakabait kong kaibigan mga kamanoy, no. Ayan, siya po yung ano dyan, uh, ka, lagi kong kasama kung saan man sa mga anuhan, uh, galaan, tapos yung galang sa anuhan mga kamanoy, no. Uh, dyan sa mga jamming, yan, magaling po magitara yan sa mga ano dyan mga kamanoy, no. Sa mga gusto mong patugtog, ah, yan, ano po siya, ano po yan dyan sa mga kamanoy, no. Willing willing po yan dyan sa mga tugtugan dyan, ano mga kamanoy. So palitan nga lang kami para matanggal yung ano dyan, yung snow dyan sa may ano na yan, ano. Ah, may, may ano, dyan sa gilid ng tulay na yan mga kamanoy, no. So ayan, hapansin niyo yung mga bata nandun sa kuwin, ayan, no. Naglalaro pa rin sila. So naglalaro din sila sa ano, ah, dyan sa snow yan, nakakit-akit sila dun sa dulo mga kamanoy, no. So ganyan yung ano natin, no. Ayan yung ano natin, trabahuhan dito, tagatanggal <laughs> naman tayo ng snow mga kamanoy, ano, tanggalin natin dyan sa kalsada, no. Yung tambak na yan na snow na yan mga kamanoy, no. Kaya yung kailangan ubusin yan, marami yan mga kamanoy, talagang hindi mo mauubos to. Kaya bukas mayroon na naman yan dyan, panigurado yan mga kamanoy. Kaya pag anuhan dyan, kailangan tanggalin talaga yan mga kamanoy, no. So ayan, natangat-angat ko nga yung yelo na yan, no. Tingnan mo naman hanggang patuhod pa, hindi pa yan mga kamanoy, ha. Yung ilang ano pa lang yan, one week pa lang yan. Wala pang buwan yan mga kamanoy, kasi uumpisa pa lang yung ano, uh, snow na yan dito sa bansang Japan mga kamanoy, ano. So bali nga pala, nandito nga pala kami sa Japan sa ano, ah, uh, Niigata Ken Japan mga kamanoy. Ito yung mga dito sa Japan, Japan dito yung malalakas na magkaroon ng snow dyan mga kamanoy. So tino, ayan, tulak-tulak lang namin yan sa may tubig para mawala dyan, para mawala na yung ano, para mas mabilis yung daan ng mga sasakyan mga kamanoy, no. Kaya ganyan lang yung ginagawa namin, tamang kwentuhan tapos patulak-tulak niyan mga kamanoy, no. Ayan yung ating mga trabahuhan lang yan, tulak ka ng snow, ayan, pag ganyan-ganyan mga kamanoy, no. Yan yung ano natin, saka hindi naman kanuhan talagang, ano ka lang mga kamanoy, no. Ayan yung sasakyan, hindi naman pagliliko yan, kung wala yan, kung hindi namin matanggal yan, talagang sikip dyan mga kamanoy, no. Uh, ganyan lang yung ano namin, taga ano lang ng snow dyan, no. Tiis lang mga kamanoy yan, syempre, ayan, nakabuta kami. Ah, uh, malamig nga yan, nasa labas dyan, pero pagka sanay ka, mawala na yan. Yun yung trabahuhan mo pag nasa labas. Uh, malamig talaga no mga kamanoy yan, no, snowhan yun.
Nilibang nga lang namin yung lamig namin, tamang kwentuhan. Tapos naman nagpapaano kami niyan, nag, nagtatanggal kami ng snow sa may gilid ng kalsada na yan mga kamanoy, ano. Kita niyo, kita niyo naman, tambak talaga yan dyan, no. Yan yung ano, habang ano ba, nililibang namin ang lamig, no, mga kamanoy, no. Nililibang namin yung lamig dyan ni aking Senpai D, no, mga kamanoy, Edison Oreo, mga kamanoy, yan. Kaya kailangan namin ubusin yung tambak na yan para mas ano, mas matapos namin pa ito mga kamanoy, no. So ayan nga yung anuhan dyan mga kamanoy, no. Ayan, tulak-tulak lang, tapos habang tulak, kwento-kwentuhan para matapos namin tong ano na to, yung tambak na yelo dyan sa may ano na yan, yung sa gitna kasi hindi na yan. Isang tulak mo lang, gamitan mo ng paa para marami, para punong-puno, no, yung ating pantulak na yelo. Mabilis lang yan kasi manoy, madulas yan eh, kasi mayroong dadaanan na snow yan, na habang inapakan, nadudurog na, tapos yung sa iba naman dyan, hindi pa, no. Yan yung ano natin dyan mga kamanoy, no. So doble na yan suot ko dyan, nakapote na ako, tapos yung nakapang winter pa, yan yung pang ano, pang snow yan, yan sa ibabaw ko na yan, sa sombrero pa, no. Kasi ano yun, delikado sa bumbunan ko yan eh. Alam mo naman tayo mga Pilipino mga kamanoy, no. Yung bumbunan natin talagang ano lang, ah, uh, yung bumbunan natin mahina tayo sa mga ganyan. Pero yung snow okay lang yan kasi mabilis lang matunaw yan, hindi lang ulan na ano agad na aabot agad sa ating ano, <laughs> sa bumbunan. Yan nga, dinadamihan ko na nga ang kuha dyan mga kamanoy, no. Punong-puno na yung pantulak natin dyan para mabilis na tayong matapos dito sa, ayan o, dalawa na sa mga sasakyan mga kamanoy, no. So ayan yung ano natin dyan mga uh, kamanoy, para matapos na ba, mabilisan dyan mga kamanoy, no. Para mas ayos, mas maganda, no. Kasi yan yung ano, para matapos na natin tong ano natin to, pinapaano, uh, ano na, siyempre tamang ayan, tamang kwentuhan na naman kami sa tabing kalsada para ano ba, para patanggal, no. Yan lang yung ginagawa namin, yung kwentuhan na yan para tanggal ano na kami dyan mga kamanoy, no. Tanggal lamig yan, no. Kailangan namin tanggalin yan ni ano, uh, Senpai D, Edison Oreo. Ayan mga kamanoy, namin yung sasakyan, ano. Yan, nalapit na yan mga, mga kamanoy, para matapos lang yan. Para maging ano na rin. Uh, yung sasakyan dyan is mas maluwag na yung dadaanan nila mga kamanoy, no. Kita mo parang asin lang mga kamanoy, no. Parang asin lang yung anuhan natin dyan, no. Yung daan ng ating snow. Tapos tutulak po niyan. Try natin yung gawing halo-halo dyan mga kamanoy, no. Para mas ayos, no. Suwabe-suwabe yung ating ano, uh, tulakan dyan sa snow na yan mga kamanoy, no. Para ayos to. Uh, ano natin masanay sa lamig ba sa labas, no. Kaya ganyan sa hindi po nga po pala nakaka-experience niyan snow. Ayan, matry niyo po yan pag kayo nakapunta ng ano sa mga lugar, sa mga bansang nag-i-snow, yan, matry niyo po yan, lalo na dito sa Japan mga kamanoy. Pero dito sa Japan, ano pa lang yan mga kamanoy, yan, lakad namin na yan dyan mga kamanoy, negative one pa lang yan mga kamanoy, no. Negative one pa lang yung lamig, hindi pala pa yan dun sa mga gaya ng mga Canada, yung mga malalakas mag-snow dyan mga kamanoy na nag-ano, na yung dagat eh nagyeyelo talaga dito, medyo ano pa lang dito. Wala pa tong ano dun sa mga talagang nag-i-snow. Pero may experience nyo mga ganyan kalamig dyan. Pag lalo na paggising sa umaga, maliligo kayo, minsan tatamarin ka na maligo kasi ano, sobrang lamig mga kamanoy, no. So, siyempre sasanayin, masasanay ka rin, sasanayin mo lang yung sarili mo para makaano, siyempre tradisyon kasi naman mga Pilipino, pagising ng umaga, ano, kailangan nating maligo para ano mga kamanoy, no, para fresh pa rin sa atin, yan.
Yun, palapit na tayo ano mga kamanoy, palapit na natin maubos yung ating ano, ah, kina inaano natin tinutulak na yelo na sa may tulay, no. So yan, lumapit na nga si Senpai D dito sa malapit nating camera, no. Yan, oh, kita mo naman pagkatanggal niyan mga kamanoy, oh, talagang malalim yan. So unahan ko na nga rin dito sa may malapit na yan, no. Silipin muna natin ulit bahagya ang ating camera, no. So ayun, nagmask nga ako dyan mga kamanoy kasi ano, um, delikado sa ano natin, sa lips natin yan, ano, sa labi ba, nasusugat kasi yan pag sobrang lamig, no. Kaya yung pwede na rin yan, pang-protect sa ano, mga kamanoy, yan, pang-protect yan sa lamig, no. So lumapit-lapit na tayo dyan mga kamanoy, kasi patapos na natin yun sa may poste, no, doon sa may tulay na yan, yung poste ng dalawa na yun, medyo malapit na tayo doon, kaya pwede na to, okay okay na sa sasakyan dito, hindi na ano yan, mga dadaan, dadaanan, madudurog na lang din yan mga kamanoy yan. Lapit na natin yan sa pinakamalapit niya para matapos na to. Ayan mga kamanoy, no. So enjoy lang tayo sa pagtutulak ng snow natin, pagtanggal ng ano ito sa kalsada yan mga kamanoy, no. Ayan yung ating anuhan ba, yung ating ang ano, ayan ating tatanggalin dyan, oh, yan. Kailangan tanong niyo naman mga kamanoy, isang ano lang, malambot lang siya, kaya dire-diretso lang tayo dyan. Nalubog lang tinutulak natin yan sa kanal mga kamanoy, ayan, oh. Seryoso na ang ating Senpai D, ano mga kamanoy, Edison Oreo. So ayan, palit-palit lang kami dyan mga kamanoy, ganyan lang. Yan lang yung gagawin natin, taga ano, tulak-tulak lang natin yan mga kamanoy, no. Yan, para pag na ano yan, okay na, no. Tingnan mo naman tambak na yan, kaya kailangan talaga mga kamanoy. Ah, tiyaga lang, kumbaga malamig, eh, wala tayong ano, kumbaga tiyagaan lang mga kamanoy. Kaya kung mayroon ka, matyaga ka, ay matapos nyo yun. Mawala din yung lamig na yan, sa ano lang yan. Ah, sa una lang yan yung lamig na yan. Susunod yan, wala na yan mga kamanoy, no. Yung lamigan natin dyan, mawala na rin yan. Susunod, sa una lang naman magaganyan tayo dyan. Susunod yan, tatanggal na yung lamig na yan, ano, mga kamanoy. So, yan yung ating ano, yan, yung patapos na nga. So, pwede na yan dyan mga kamanoy, no. Yan, konting tulak na yan. Okay na yan mga kamanoy. At least nabawasan na, natanggal na yung ano, mga kapal dyan na nadaanan ng sasakyan, ano, mga kamanoy. Yan, so, okay, okay na yan mga kamanoy, ano. So, mga kamanoy nga pala, hindi pa nakakilala sa akin. Siyempre, magpapakilala po muna ako sa inyo, ano, mga kamanoy. Ako nga po pala si Mister Jason Gantong, kilala po, uh, kilala po sa tawag na Son Manoy T V dito sa Japan. Kaya nabansagan po tayo ng Son Manoy T V kasi nga Bicolano, kaya Manoy po, ano, Manoy Bicolano po yan, mga ganun sa Manoy dyan at mga kamanoy, ano. Son Manoy T V. Sa mga hindi pa po pala nakaano, nakapadaan dito sa channel ko, kaya sa page ko, uh, mga kamanoy, please like, share, and subscribe po sa ating YouTube channel. Same lang po yung pangalan niya. At siyempre sa ating ano mga kamanoy, ating Facebook page, Son Manoy T V tayo dyan mga kamanoy. At siyempre sa aking Facebook naman, Mister Jason Gantong dyan tayo mga kamanoy, ano, please support po sa mga kamanoy na makakapanood dyan. At mga marami pa kayong maano, nang marami pa kayong malaman about dito sa Japan, kung anong, anong meron dito sa bansang Japan na to mga kamanoy. Ayan, yan yung ginawa natin, no. So wala na ngayon, ito binaba na natin yan, no, kasi medyo ano na, Medyo ano na tayo sa tutulak dyan mga kamanoy, ano. So medyo okay na nga yan, tamang kwentuhan na naman kami. <laughs> Tamang kwentuhan na naman kami dalawa ni Senpai D, no, mga kamanoy yan. Tamang <laughs> pakwento-kwento lang habang <laughs> nag-aano kami niyan mga kamanoy, ano. Habang tinatapos namin itong ginagawa namin na yan. Yan, tamang kwentuhan na nandyan. So <laughs> yung reaction pa rin kami dalawa dyan mga kamanoy, no. Ayos na ayos yung ano namin, tulakan ng snow na yan mga kamanoy. So yan, inaano ko na nga yung gilid para matapos na yun eh. Kasi andito, okay na rin naman yung nandito. Kaya tapos ano na kami dyan. Medyo tapos na to mga kamanoy, no. Kaya ayos na ayos na yan mga kamanoy. Ito nga mga kamanoy, at nagbubuhos ng ating malakas na snow, ano. So ayan mga kamanoy, ano tayo, palit na tayong pwesto, ano. Hanap dito naman tayo sa kabila, sa may ano naman tayo mga kamanoy. Ayan, dito tayo sa may mga bahay mga kamanoy. Oh. Nakita ko lang yan. Ayan mga kamanoy, ano, kitang-kita nyo yung mga bubong, oh. Punong-puno pa na snow. Hindi pa yan mga kamanoy, ano. So pakita ko sa inyo dito. Ayan, ito yung malapit na ano namin dito. Ayan yung snow, ano. Ayan, nakita nyo yung dito sa may ano, likod na yan, sa pala yan. Ayan, tambak na tambak na dyan namin, ano. Lalaglag tong mga ano, yung snow dito sa gilid ng bahay, tatanggalin namin, ilalagay namin dyan mga kamanoy, ano. So kita nyo yung tambak na yan, masarap mag-dive dyan mga kamanoy, ano. Nakikita mo yung magda-dive ka dyan, sigurado <laughs> baon na baon. Ayan nga mga kamanoy, ano, dahil nakapalit tayo ng pwesto dito tayo sa may bahay. Yan, tatanggalin natin lahat ng ano na yan mga kamanoy, no. Snow dito sa may tabi ng bahay na yan kasi kailangan natin tanggalin yan kasi wala din, wala din makakalabas yung tao dyan mga kamanoy, ano. Ayan, kitang-kita nyo yan, yung daanan nila dyan, di makakalabas, kaya inuuna muna namin yun sa may gilid dyan mga kamanoy, ano, para tanggalin siya, ano, kasi yung ano dyan, yung tao dyan sa bahay na yan, di sila makakalabas dyan mga kamanoy, kaya kailangan natin tanggalin yan sa tapat ng ano nila daanan para ano, para makadaan sila. Tapos yung sasakyan yan, yung roll up na yan para maano, ah, uh, roll up dyan, dyan yung ano sasakyan sa loob para makadaan sila dyan mga kamanoy, ano, kasi hirapan silang dumaan. So ayan nga, kitang kita niyo yung tambak na yan mga kamanoy, at lakas ng buhos ng snow mga kamanoy, ano. So uh, pansin niyo yan na uh, ganyan, kaya kailangan talaga ng ating ano, uh, tiis dyan sa lamig, no mga kamanoy, ano. So ayan, pag nandyan naman kayo, pag nasanay naman kayo sa ganyang snow, sa lamig, mawawala naman yung lamig na yan mga kamanoy, ano. Kumbaga masasanay lang kayo sa ganyan. Kaya pag nasanay na kayo mga kamanoy, medyo okay-okay na. Pero talagang kung sasabihin natin, malamig at malamig talaga yan mga kamanoy, ano. Ito nyo yung nagpapatakan ng mga snow na yan, ano. Ayan, talagang tiis ka lang dyan mga kamanoy, ano. Yung patakan na yan, na tinanggal ko na nga yung isang itim ko kasi medyo ano eh, medyo yung pakiramdam ko doon, parang mabigat na. Kasi nga yung ano ng bagsak ng snow, kaya tinanggal ko na. Yun, nandyan na lang ako naka-blue mga kamanoy, ano, blue na lang yung sinuot ko yan para ma, ano ba, ah, komportable. No mga kamanoy, ayan, komportable yung galawan natin kasi habang gumagalaw kasi medyo ano din, umiinit ba, tapos bumibigat sa pakiramdam pag mabigat yung suot, kaya tinanggal ko na lang. Sa ano lang naman yan mga kamanoy, ano, sa ano lang kayo lalamigin, sa unang labas kung na kayo nasa loob ng bahay, pagka labas niyo ng bahay at napatak na iso, siyempre malamig talaga kasi galing ka sa loob, mayroong heater. Tapos sa labas walang heater na kasi puro lamig naman dyan mga kamanoy, no. Kaya yun yung ano natin dyan, ano. Pero masanay din yan mga kamanoy, no. So ayan, ito lang, dinadamihan ko at punong-puno talaga para matapos agad yan sa may anuhan na yan mga kamanoy. Siyempre ayan, <laughs> inikwento-kwento nga uli ako ni Senpai D para mawala yung ano mga kamanoy, oh. Para mawala yung ano ba, yung lamig sa aming katawan. Kaya tamang kwentuhan muna, kinikwento niya ako. Siyempre yung kwentuhan namin bago ayun, masaya, no? Masaya, masaya magtrabaho na ganyan, yung inaano namin, kwentuhan muna bago kami mag-aano dyan.
Uh, tanggalin yung mga snow, ano, yung mga, mga inano niya sa akin ba, yung mga kailangan niya diskarte kung paano mga kamanoy yan, diskarte kung paano sa trabaho, tinuturo niya rin niya sa akin, ano, yung mga galawan dyan mga kamanoy, no. So ayan mga kamanoy, tamang kwentuhan muna habang nag ano, nabuhos yung malamig na snow natin dyan mga kamanoy, no. Yan, na-standby muna kami, sabi pinapaliwanag niya sa akin, no. Siyempre siya yung ano, the senpai dito mga kamanoy, no. Senpai dito, uh, siya na una at siya po ay meron ng ano, uh, may asawa po siya, kaya residente po siya dito, may tatlong anak na mga Japanese no mga kamanoy. Uh, support po sa uh, kanyang Facebook page at uh, Facebook, no mga kamanoy, Facebook page niya po ay Senpai D. At siyempre man po sa kanyang Facebook ay Edison Oreo. So ayan nga mga kamanoy, ano, tama pa rin pinapaliwanag niya pa rin sa akin habang bumabagsak sa amin yung mga ano, uh, snow mga kamanoy, no. Ayan, no, yung snow na bumabagsak diyan, ayan. Kaya inaantay lang namin yan na maano dyan mga kamanoy, no. So siyempre, samahan pa natin tawa-tawa para yung lamig mawala, ano, maano tayo, malibang ba tayo dyan sa mga anuhan natin na mga kamanoy, no, sa anuhan ng snow na yan. So ayan yung ano namin, tamang kwentuhan ba dyan habang tutulak kami ng snow na yan, no. Siyempre para ano naman, para matapos yung anuhan namin dyan mga kamanoy, no. Ayos yung anuhan namin. <laughs> So tapos na nga yung, yung kwentuhan, balik na naman tayo sa pagtutulak ng snow na yan mga kamanoy, no. Ayan. Yun yung ating ano, tutulakan niya sa may snow na yan, oh. Yan, oh. Medyo wala patapos na to, ano. Yan, yun, yun, una natin yun sa may gilid na to. Tapos doon naman tayo sa loob na yun ng ano, may pinto, ano. So, tinaubos lang natin dyan mga kamanoy, no. <laughs> Ayos talaga yung ano, na tulak-tulak ng snow na to mga kamanoy, no. So, nag-i-enjoy. Ay, enjoy lang muna natin to para mas ayos, no. Yung enjoy na yun. <laughs> Siyempre, nilahila na ako, tulak pa rin talaga. Ayoko nang pahila-hila. Mas maganda yung tulak niyan mga kamanoy, no. Yan. Para ano, tanggal pa rin. Tingnan mo yan mga kamanoy, nagbabrown na kasi putik yun sa ilalim niyan. Kaya ayan yung ano, snow na yan. Pero try ko talaga yan, gawin natin halo-halo yan mga kamanoy, para mas marami, no. Para mas maraming halo-halo tayo dyan, no. So mga gusto maghalo-halo dyan, ayan, mga <laughs> marami yan dito sa Japan mga kamanoy, ano. Uh, tambak yung snow natin dito sa Japan. Kaya ayan yung mga halo-halo na yan. Ano yan mga kamanoy, basic na basic yung panghalo-halo natin yan. Siyempre medyo ano, busy dun sa kanyang cellphone, ano. Uh, at saan tutulak pa rin tayo dyan mga kamanoy para ano, uh, matapos na, ano, para mas matapos yan, mas okay na tong anuhan natin, medyo ano, no, yun yung ano na anuhan natin sa snow dyan mga kamanoy, no, sa mga kamanoy.
Are you ready?